Balita naman po sa lalawigan, muling nagbuga ng makapal na usok ang Bulkang Taal sa Batangas. Mag-aalas 4:30 kahapon nang biglang pumutok ang bulkan. Sa video, kita ang pagsabog ng makapal at kulay puting usok mula po sa crater ng Taal. Tumagal yan ng 11 minuto. Ayon po sa PHIVOLCS, umabot ng halos 2.5 kilometro ang taas ng ibinugang usok ng Taal. Ang paliwanag pa ng PHIVOLCS, phreatomagmatic eruption ang nangyari sa bulkan kahapon. Karaniwan daw nangyayari yan kapag nagkakaroon ng explosive contact ng tubig at magma na nagreresulta sa biglaang pagsabog. Sa ngayon, nananatili pa rin sa alert level 1 ang Taal. Kaya mahigpit na pinagbabawal ang pagpunta sa Taal Volcano Island, lalo na sa mismong crater nito.
Sa lungsod po ng Baguio, patay po ang isang motorista matapos nga pong saksakin ng nakaalitang taxi driver at kanyang pasahero. Sa video po na ngayon po'y viral ay ang nakikitang komprontasyon ng driver ng taxi at ng isang SUV. Sunod pong humarurot palayo ang taxi at naiwang duguan ang driver ng SUV. Isinugod sa ospital ang biktima pero dineklarang dead on arrival dahil nga po sa mga tinamong saksak. Ang punot dulo ng krimen, nagkainitan sila dahil po lamang sa pag-overtake. Sumuko rin kinalaunan po ang suspect at kasabwat nito sa mga otoridad. Inamin nila ang nangyaring krimen pero tumanggi silang magbigay ng ilang pang pahayag.
Natagpo ang patay at nakasupot ang ulo ng isang retiradong pulis matapos magmaneho ng pinaarkilang sasakyan sa Batangas. Umaga raw noong September 29, umalis sa kanilang bahay ang 48 anyos na retiradong pulis na si Lieutenant Arnel Tobes. Susunduin niya sana ang customer sa Cabuyao, Laguna na umarkila ng SUV sa kanilang rent-a-car business. Pupunta raw sila ng Calauag, Quezon. Nang hindi na magparamdam si Tobes, paulit-ulit siyang tinawagan ng kanyang misis. May sumagot pa raw na lalaki sa telepono ng kanyang mister. Kinabukasan, September 30, natagpuan ang bangkay ng pulis sa isang taniman ng tubo. Sa follow-up operation kahapon, nahuli ng mga pulis si alias Rudy sa Calamba, Laguna, pero bumunot pa raw ito ng baril ng ma-corner ng mga pulis. Nasa ospital ngayon ang suspect matapos mabaril ng mga pulis. Palaisipan pa rin ang motibo sa likod ng krimen.
Habang patuloy ho ngayon na napapagaling ang grade 7 student na sinaksak ng holdaper sa Tarlac noong pong nakaraang linggo. Ito, nakita ho ninyo, walang kalaban-laban tong biktimang babae dito. Opo, ninakawan po ito ng... Kahapon po ay nakapanayam siya ng News 5. Nagtamo siya ng mga sugat sa tuhod at sa siko. Kwento po ni alias Teen, napansin na raw po niyang umaaligid sa kanya ang suspect noong pong araw na mangyari ang krimen. At siya daw po'y pilit na sumasalag doon sa ginagawang pananaksak ng suspect. Naaresto ho naman ang suspect na nagtatrabaho daw sa isang vulcanizing shop. Aminado siya sa krimen at nagawa lamang daw ito ng dahil sa utang. Maharap ngayon ang suspect sa reklamong frustrated homicide at robbery.
Sapul din sa viral video ang rambulan ng mga player sa liga ng basketball sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nagkasuntukan ng nagbatuhan pa nga ng silya sa gitna ng laro sa pista noong linggo. Base sa investigasyon, nagkapikunan raw ang ilang manlalaro na naging mitsa ng gulo. Wala pa sa mga kasali sa gulo ang nagsampa ng reklamo. Pinatawan na ng multa at hindi pinayagang maglaro sa loob ng 3 taon ang dalawang sangkot na baseball team o basketball team.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.